Tayo munang dalawa. Sa sobrang busy natin, kailangan pa rin bigyan ng oras ang isa't isa. Kaya naisip ko na mag-quick ride lang papuntang Antipolo sa may Beverly Hills Subdivision. Tayo ay kakain, magkikwentuhan at bonding na din sa isang kakaibang coffee shop na ang tema ay underground.
Underground.
Merong kalikasan, lunti ang mga halaman at meron ding ilog. Ito ang aming gala dito sa Burrow Cafe, Antipolo, Rizal.
Welcome sa Antipolo. Dito na tayo sa Antipolo. three hundred fifty meters. Kakanan na tayo papasok ng Beverly Hills Subdivision. Ito na yung entrance papuntang Beverly Hills Subdivision, Antipolo. Check muna natin kung may mga kailangan ba tayong ipakita. Sir, sa may Burrow Cafe.
Yes po, sir. Good morning.
Ah.
I D na lang po.
Iiwan ba?
Scan lang po, sir.
Okay. Malapit na ba rito?
Eh, sir, meron tayong gate fee, sir, twenty pesos. Doon na lang po yung payment natin.
Babayaran na kagad? Ah, doon babayaran.
Scan ko lang yung I D mo.
Thank you, boss. Bayad muna tayo ng gate fee na twenty pesos. Ito mga kapatid, at nakapasok na tayo sa loob ng Beverly Hills Subdivision. Bali, ang gagawin lang, ipapakita nyo lang yung I D nyo, kahit anong I D, tas i-scan lang nila doon sa gate.
Malapit na tayo. Pagliko na lang natin dito, yun na yung naka-pinpoint na Burrow Cafe. Siguro dito na sa may mga nakapark na sasakyan. Tara. Ito yung entrance ng Burrow, Burrow Cafe. Ito yung going to Burrow, tas doon naman yung Bee House. Pagdating dito sa entrance, may dalawang way pero parehas lang din naman yung lalabasan. Ang ginawa, gagawin namin ni Missus, dito na lang muna kami. Tas mamaya pagpabalik, doon kami sa kabilang part. Tapos mas maganda na mag-place na kayo ng reservation para sure kayo na pagpunta nyo rito, meron kayong, merong naka-allot na table para sa inyo. Mami, sa munang kaway dyan.
Hirap mo ba bang madulas?
<laughs> Medyo mahirap pala yung pababa rito kasi hindi siya parang hagdanan style. Tapos sementado, pero may mga hawakan naman. Yung ambience, nature, maraming puno, presko, sariwa ang hangin. Tapos from sa amin, sa may Pasig, umabot lang kami ng twenty minutes na biyahe. Kasi malapit lang talaga sa amin to. Antipolo lang kasi siya eh. Tapos wala pang masyadong traffic kanina sa may Ortigas Extension. Ito na yung daanan papunta sa may Underground Coffee ng Burrows. Tara. Dito na kami sa may loob ng Burrows Cafe. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag ka nakapagpa-reserve na kayo, meron na kayong slot ng table. And si Mami, Mami, busy na siya tumingin ng menu <laughs> kasi nagugutom na raw siya. Order na muna kami tapos mamaya itutur ko kayo dito sa Burrows Cafe.
Ito na yung mga food na in-order <laughs> namin. Soup. Tapos ito yung sa akin, lechon sa gising-gising bowl. Tapos pasta kay mami, saka carrot cake. Ang kulang na lang niya is yung mga coffee. Busog na naman! <laughs> Dito kami ngayon sa may baba nung Burrow Cafe. Ayan si Missus Mami, meron kasi sila rito na park na pwede nating puntahan. Tapos eto, ayan lang yung river. Medyo malabo lang yung tubig kasi medyo nag-uulan kagabi. Saka kanina ambon-ambon. Tapos eto, tambay ka lang muna rito. Namnamin mo yung kalikasan. Tapos napaka-peaceful nung lugar. Ibon, tapos yung agos ng tubig yung maririnig mo. Yan, napakaganda rito mga kapatid.
Pabalik na kami ng coffee shop. Dito lang yon sa may baba. Yung daan papuntang river. Tapos eto, pabalik na tayo. Ayan na yung coffee shop. Eto, etong kinatatayuan namin. Sa ilalim nito, yung Burrow Cafe. Diyan, sa ilalim niyan, nandyan yung pinaka Burrow Cafe. Tapos eto naman yung entrance niya. Kaya para siyang underground cafe dito sa Antipolo. Tambay lang muna kami rito sa may taas. Tapos tapos na rin kami kumain, nakapag-bill out na rin. And honest review, ano masasabi mo sa food nila?
Sarap, masarap.
Sobrang sulit ng punta namin dito kasi sobrang sarap ng mga <laughs> pagkain. Walang tapon. Lahat talaga masarap. Tapos yung ambience niya sa loob, napaka-relaxing nature. Saka first time namin makapunta ng isang underground na coffee shop or restaurant. Kakaiba yung tema niya, no? Parang eto lang yata yung nag-iisang ganito yung tema rito sa Antipolo. Or kung meron man, hindi pa namin siguro nadidiscover. Pero eto nga, first time namin na makapunta sa isang gantong klaseng lugar na underground siya. Tapos pag nasa loob ka na, feel na feel mo yung nature kasi puro salamin yung gilid. Tapos kita mo yung mga puno. Tapos dito sa pwesto natin ngayon, aakyat ulit tayo dun sa may taas. Nandiyan kasi yung pinaka entrance, yung sa may kalsada.
All in all mga kapatid, napakagandang puntahan nitong Burrow Cafe. Recommendable siya lalo na sa mga naghahanap ng coffee shop, restaurant na kakaiba yung tema at mahilig sa nature. Muli mga kapatid, from Lakwatsero, hashtag projectlaboy. Happy travel and peace, yo!